Hi guys! Ang gagawin ko po, tupiin ko po muna kasi nga pabalik na po ako ngayon sa trabaho. Tupiin ko po muna siya bago ako alis. Kaya ito nang gagawin natin. At saka, siya nga po pala, ito po yung kwarto ko na sobrang cute lang, pero dito na rin po kami nagluluto at saka kumakain. Ito yung kutsyon ko. Itong kutsyon na ito, pag pumapasok po ako ito, tinatagilid ko rin para iwas na rin ano pa kasi baka mamaya ipisi siya o ano. Kaya ginaganito ko po. Tapos ito po yung lagayan po ng plato. Ayan, tinakpan ko po siya para pag halimbawa na walang tao dito, at least may takip. Safety siya para hindi siya madumihan or pasukin ng ipis. Ang aking chopping board, ito yung rice cooker ko. Tapos ito yung tubig. Tapos, ayun nga yung lababo namin. Iyan po yung lababo namin na naka, ano lang, nakaganyan lang. Ayan yung lababo namin. So, hindi pa namin nagagawa. Tapos, ito yung lagay ng plastic para kung halimbawa may basura man, at least dito ako kukuha ng plastic para ilagay ko na dito. Ito yung basura. Ayan, tapos ito po yung lagayan ng damit namin. Aray ko, ito yung lagayan. In-arrange ko na po ito kanina. Ayan. Tapos, ito yung lagayan ng mga panty. Ayan. Tapos, pag umaalis po ako, ang unan dito ko nilalagay para hindi siya madumihan, malikabukan. Tapos, ito yung mga bedsheet, yung cover, ay, ayun na nga yun. At saka, cover, bedsheet, tapos yung, ano tawag dito, punda. Dito lang po. Tapos, ayan po. Ito yung shorts ko, ito yung t-shirt, yun. Tapos ito, mga panglakad. Ayan, nakahanger na. Ayan, nakahanger na po siya. Ayan, para hindi siya magusot, para hindi na kailangan ng plantsa. Tapos ito naman po, yung mga nakalagay dito, yung hindi pa nagagamit, andito lang sa ibabaw. Tapos ito map to eh, map. Tapos ito, nandito lang. Walis at saka dustpan. So, ayan, magtutupi na pa ako para makaalis na. Tapos, ito pala yung arenola ko. Ito yung lutuan.
Super kalan. Tapos yung bigas ko dito nakalagay. Sabunan. At yung relo ko dyan. Tapos yung mga kawali ko nakasabit. Yan, nakasabit. Tapos ito yung bago kong kawali, nakasabit siya. Ayan. Tapos, ayan yung mga kagamitan para pag nagluto. Tapos yung iba nasa, andito na. Hindi ko na siya gagalawin dahil nga kaayos na. Tapos ito yung mga chichiboreche. Ayan. Tapos ito yung pichel, tasa. Tapos yung lagi po namin ginagamit na tasa, ito nandito po sa loob. Ayan. Naka, ano yan, malinis na yan. Para hindi lang siya pasukin ng dumi or ano. Tapos ito, dahil wala pa akong lagayan ng sapatos or tsinelas, kaya dito ko po muna siya nilagay. Tapos yung iba kong sapatos at saka tsinelas, andoon rin sa ilalim. Diyan na yan, sa ilalim ng stripe na unan. Diyan po. Tapos, ayan, ito yung iba naming lagayan ng tasa. Tapos ito yung pichel. Tsaka ito yung lagayan ng tubig pag nagbabaon. Ayun, sa kape ito lagayan ng, ay, hot and cold pala yan. Tapos, tara, magtupi na tayo para ay makalayas na. Kailangan natin pumasok. Itong dadalhin ko, kaya nakakalat lang yan dahil para alam ko kung ano yung nakalimutan ko, ano yung mga dadalhin ko, kaya ginanyan ko lang po siya.
Ay, usok ka! Usok ka!
Tutupi na ako para
Kanina.
ito yung kwarto ko. Ito yung kwarto ko na pwedeng magluto. Dito na kami, pwedeng dito na rin kumain.
O pagkadaan, ibahay pala. Kahit anong gusto mo. Kahit gumaya ka pa.
Kagaya nito. Pang-alis ko po ito. At ito ihahanger ko to dahil pang-alis ko siya. Para hindi siya naghahabol ng plancha. Yan.
Ito pang bahay lang naman to, so di ko na kailangan hangerin. At kanina, in-arrange ko na ito para ito na lang gagawin ko, ito magtutupi. Dahil ito kailangan rin itong i-hanger, so ang gagawin ko, tutupiin ko lang din siya at i-hanger para hindi siya busot. Yan. Para di na kailangan ng plancha, kaya tupiin na lang. Ito pang bahay lang naman, so ayan.
Tapos ito na yung isusuot ko ulit pagbalik ko sa trabaho.
Maganda yung
Tapos na ako. Tapos na.
Hindi mo naman sa itlog, matigas pa rin kasi. Mga ano
Dahil tapos na ako guys, ayan. Ipakita ko po ang aking labahan dahil hindi rin po ako nakakabili pa ng lagayan ng labahan. Ayan, ang ginagawa ko po para hindi po siya mangamoy. Hinahangir ko po muna siya para hindi siya mangamoy tapos hindi siya ipisin kasi basa eh. Ito yung labahan ko. Tapos, ang akin namang basurahan, kasi nga ito yung lagayan ng mga plastic basurahan. So, diyan ko po muna siya nilagay. Tapos, pag halimbawa na puno na ito, dito ako kukuha naman ulit. Tapos, ito, hindi naman siya, ano, wala namang pwedeng, hindi naman siya pwedeng ipisin dahil hindi naman to yung maipisan na ano. So, hindi ko muna ito itapon dahil sayang naman, hindi na pa puno eh. Hindi din pa ako nakakabili ng lagayan ko ng basurahan. So, dito, ayan, sabit-sabit na muna. Lagayan ng basurahan, lagayan ng, ayan, tsinelas at saka sapatos. Tapos, lagayan ng, ano tawag dito, labahan. So, ayan, ginanyan ko po muna. Pero, ang iba ko pong sapatos at saka tsinelas nandoon pa po sa loob ng lagayan namin ng damit. Kaya, nakaano lang siya, naka-plastic lang para hindi siya pasukin ng ipis or hindi siya maka-apekto doon sa amoy ng damit kasi nga nasa loob lang siya. Tapos mamaya, ayan, inalis ko na yung ano. Bago ko umalis, ayan, nakaganito po ito.
Doon sa bubong mo?
Ayan. Kasi zipper siya eh.
Ilan piraso?
Ayan oh. Tapos pagka umalis ako, ayan, ganyan na siya. Tapos yung kutsyon ko, ayan, inalisan ko siya ng ano, balot para pag ano, para hindi madumihan yung bedsheet kasi sayang naman, minsan lang ako umuwi dito. Kaya ang bedsheet niya, nilabahan kagahapon, tapos doon nilagay sa baba. Ayan, dito po. Kaya, ayan, pag umalis ako, ganito ang itsura niya. Ito, dito to nakasandal sa may lagay ng damit namin. Tapos ito, nakapadlock. Ganyan lang. Tapos, ayan, okay na po siya. So, marami pong salamat at ako'y magbibihis na kasi babalik na ako ng trabaho. So, pagpasensyahan niyo na po yung pawis ko. At ito, hanggang dito na lang po. Please like and subscribe po. Atedingvlog. Mahal ko po kayo. At sana kahit papaano magustuhan nyo naman sana ang aking video. Ito po yung all around house. This is my all around house dahil nandito na yung, dito na rin ako kumakain, dito na rin ako nagluluto, at ito na rin yung ano, andyan na rin yung CR ko. Ayan, sa baba. Tapos ayan yung lutuan ko. Tapos ayun yung lababo ko. Dito na rin ako naghuhugas. Char lang, joke lang. Hindi pa nakakapagawa ng lababo. Kaya sinabit na po muna ang aking lababo. Ayan. So, ito na lang po muna. Marami pong salamat. Bye!